Hi mga loves, init kaayo oh, pati inita. Magawas na pud ta ani karon kay mag-deliver na ay naigamay nga tiwasonon, mga one hundred na lang ni kabuok. Ang sa karon karong hapon. Lahi po tong ganihang buntag, wala naman to, nahurot naman to. Karon nagluto ko gamay, mga one hundred lang kay may na lang barter sa mga kuan. Barter sa mga gulay. Nawala man na ganiha ang ako ang repolyo. Uy, asa ka to uy? Nahulog siguro to or asa to nako nabutang, nawala gyud ba? Asa ka to uy, permi naman gud ko malimot siguro sa ako na siguro ng kanang edad nga nagka-goals na ba. Malimot ko katong niagi pa jud. Dili to niagi, katong niagi pa jud. Na nabilin akong mga gulay. May gani kay katong tag-iya sa gulay gi girefundan na lang pud ko niya kay gibalik man niya og dala dito sa ilaha kay gi ila ila na lang gi gulay. Mm. Nya karon kay ang repolyo fifty-nine baya tong repolyo. Ambot oy. Nawala ambot oy, bisan saan ako nahuna ba? Asa ka to oy? Asa ka to nako nabutang? Sayang kaayo oy. Naga gulay man gud akong gina gulay jud akong gina ginakuan kada kada semana. Nya katon naging semana mahal man ang isda, wala ko nagpalit og isda. Bulad ra og kanang mga gulay nga lahi og kanang kanang pipino. Lami man lami man ipares ang bulad ug ang pipino. Hmm, may siya ipares. Wala ko na po ko karon kay sa bagay an aw, ugma na ako'y na ako'y cake ugma, na ako'y mga cake ugma, pero unyang gabi ko mag-print, andamo na ako daan tanan ang sa buntag kuhaon. Hmm, andamo na ako daan tanan kay para kay buntag man kuhaon mga alas otso. Ana lang yan, naa po ko'y kuhaon pagka alas dose and pagka kuan. And pagka Lunes na mga hangtod mga sunod adlaw maka maka-relax na ko ana. Pag maka pagganahan na pug ko, ma maliga na pug ko og kakanin kanang wala pay Sabado. Mas ganahan naman hinuon ko sa kakanin guys. Uy, kaysa cake. Mahal jud kaayo na ang kukwa kanang choco moist cake. Mahal na gyud ang kukwa uy. Kapuya naman ko nya dili, dili biya gyud lalim ay kapoy mag-print, maghimog box, magdecorate, magkuan unya. Ang mga ingredients labi na ang kukwa, mahal jud. Mm.
Nana mo nang labi na ang itlog pod guys, nagkamahal ang itlog. Ang jumbo diri two seventy, pero di, dili dili po ka mag magmahay sa ilang itlog oy, kay kanang fresh yun na siya kay namgod sila poultry. Oh, silingan na po namo nya kanang pero ang, ang ilahang itlog mas barato pod compared sa sa uban ang jumbo nila. Hmm. Kasagaran sa mga jumbo, double ang iyang yolks niya, duha ang yolks di. Mo na ako ang ganahan sa jumbo kay tag two seventy man ang kanang tray unya compared nimo sa kanang X L nga two sixty, then kanang mas mas lamang gyud ang jumbo ba ang jumbo akong ginakuha. Mahal na gyud ang itlog karon kay tungod sa feeds ba nga ning ning mahal pod ang kanang say pangan anang feeds ba na nga para sa manok. Oo, oh, <laughs> feeds pud ay mura pud ay baboy nga naay <laughs> feeds di. Wala ko nako karon guys oy. Ako pa rin kuno na akong gi giluto kay murag hapit na gyud diri siya ma maluto niya. Mo mulakaw na ko karon kay kuan pa baya pud ni. Ubay-ubay pa pud ni. Adto na pud ko ani og tabuan magwara-wara ani unya. <laughs> Makauli ko diri gabii na. Hmm. Hmm.